Hey guys, we're here in Tagaytay. Ayan siya, oh.
To the, to the top!
Nasa tuktok na kami. <laughs> Ah, pinakatuktok. Ay, naku. Ang pangit ng view. Kasi puro bahay na siya sa gilid. Ayan, bababa naman na kami ng bundok. Ito naman, pababa na siya.
O, paano ba to? Parang, parang hindi pa.
Oh, pababa na yan. Ayan, oh, bababa na kami ng bundok.
Abay, tipid na sa gasto. Ang inang yan.
Ayan. Ayan, bababa na kami. See? Ayan, ito, oh, ha? Ayan siya. Okay.
Too many people.
Tapos, ito, bababa na kami. Ayan. Ito na kami, pababa. Okay.
Tipid sa gas.